Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Janine, at sa pagkakataong ito, nais kong magbahagi ng isang kwento na mula sa aking puso. Ang kwentong ito ay isang pagsasalamin sa mga karanasan ko sa buhay, mga tagpo ng saya, lungkot, at mga desisyong nagbago ng aking landas. Bawat hakbang ko sa buhay ay may natutunan akong aral, at inaasahan ko na sa inyong pakikinig, may matutunan din kayo. Kaya, samahan ninyo ako sa isang paglalakbay na puno ng mga kwento at mga makulay na alaala. Working student ako noon sa isang private school sa Bulacan. Para makalibre sa tuition, may konting trabaho akong ina-assign kada linggo. Mostly admin tasks, printing, encoding, minsan tagalakad ng mga forms. Medyo mabigat pero sanay na. Isa sa mga naging regular kong kasama noon ay si Sir, English teacher. Hindi ko siya advisor, pero lagi akong naka-assign sa department nila. Mabait siya, magaan kausap. Yung tipo ng teacher na kahit seryoso sa klase, parang barkada pag wala na sa harap ng blackboard, may asawa na siya. May dalawang anak. Pero hindi mo mararamdaman. Wala siyang sing-sing. Tahimik lang siya pero may dating. Lagi niyang sinasabi sa akin, "Ang sipag mo, Janine. Nakakatuwang kasama ka." Siyempre, bilang estudyanteng sanay sa papuri bilang pagkilala, kinikilig ako kahit papano. Minsan nga iniisip ko, baka proud lang siya sa akin bilang assistant. Pero iwan. May mga tingin siyang hindi ko makalimutan. Mga tingin parang lumalampas sa papel ko bilang estudyante. Isang beses, late na kami natapos sa module editing. Umuulan ng malakas. Wala nang ibang tao sa faculty room, kami na lang. Tahimik lang kami sa pagtatype, pero ramdam ko yung hangin sa pagitan namin, parang may humihila. Tumingin siya sa akin. Hindi yung normal na tingin. Yung may laman. Tapos bigla siyang nagsalita, "Alam mo, sayang ka." Napakunot noo ako, natawa. "Sayang saan, sir?" Hindi siya sumagot agad. Tumayo siya, lumapit sa akin, tapos dahan-dahan niyang hinawakan ang balikat ko. Hindi ko alam kung bakit hindi ako tumayo. Hindi ko alam kung bakit hinayaan kong manatili lang siya sa likod ko habang dinadama ang init ng kamay niya sa suot kong basa pang uniporme. Walang halik. Walang salita. Pero damang-dama ko yung init, yung tensyon, yung hangin na parang sasabog na sa pagitan namin. "Okay ka lang?" Tanong niya.
Napatango lang ako, pagkatapos noon, wala na kaming sinabi. Nagligpit na kami ng gamit, tahimik. Walang nangyari, technically. Pero ang totoo, may nangyari na. Hindi ko ma-explain. Hindi naman niya ako hinipuan o kung ano. Pero may naramdaman ako. At sa pag-uwi ko, basa pa rin ang buhok ko, pero mas mabigat yung bigat sa dibdib ko. Hindi ko alam kung ako ba yung sumobra sa pakiramdam o siya yung sumimulang tumawid sa bawal. Pero mula noon, iba na ang tingin ko sa kanya. Iba na rin ang tingin niya sa akin, at ngayon, habang sinusulat ko to, iniisip ko, paano kung hindi lang ako yung nakaramdam noon? Paano kung pareho kaming natikman ang init, kahit bawal, pwedeng paalala lang iyon ng ulan? O pwedeng simula ng isang bagay na matagal ko nang tinatanggi. Hindi naman agad-agad nangyari ang lahat. Matagal na akong working student sa private school na iyon sa Bulacan, at si Sir, matagal na ring guro doon. Palaging abala, palaging may dalang lesson plan o printed modules, pero kahit na laging seryoso, may mga ngiti siyang kayang bumura ng pagod sa maghapon. Una ko siyang napansin noong siya ang naging panel sa midterm teaching demo ko. Imbes na kabahan, ewan ko ba, parang gusto ko pang ang mapahiya, basta siya ang nanonood. Pagkatapos noon, parang lagi na lang kaming nagkakabungguan. Minsan sa pantry, minsan sa library, minsan sa faculty room habang nagpiprint siya, tapos ako, nagpapa-xerox ng test paper. Maliit lang ang mundo sa school. Pero parang mas lumiliit pag andun siya. Hanggang sa inalok niya ako ng part-time gig, tumulong daw ako sa pag-edit ng modules at paggawa ng online materials. May konting bayad, kaya hindi ako tumanggi. Siyempre, estudyante pa rin ako, kailangan ng baon, doon na nagsimula ang mga gabing magkasama kami sa faculty room. May dala siyang kape, ako naman laging may dala ng tinapay. Sa mga simpleng kwentuhan, napansin kong palagi siyang nakikinig, as in yung totoo. Hindi lang dahil gusto niyang matapos ang trabaho, kundi dahil gusto niya akong makilala. At sa kakausap namin, parang unti-unting may nahuhubad sa kin, hindi lang jacket o hiya, kundi mga kwentong matagal ko nang ikinukubli. Sinabi ko sa kanya na lumaki akong hindi ramdam ang importansya ko. Bunso ako, pero hindi paborito. Laging may kailangan patunayan, laging may kailangang tapatan. Kaya siguro ang dali kong mapaibig kahit sa simpleng pag-alala niya kung may exam pa ako kinabukasan o kung kumain na ba ako. Ganun lang. Maliit sa iba, pero sa kin, sapat na para mabuo ang ilusyon na may halaga ako sa mata niya. Tinanong niya minsan kung may boyfriend ako. Tumawa lang ako, sabay sabing wala. Wala ring time. Laging may kulang. Tiningnan lang niya ako noon, matagal. Tapos sabay sabi ng sayang naman. Sayang.
Parang may ibang bigat yung salitang iyon galing sa kanya. Simula noon, parang mas naging intentional na siya, sa pag-upo, sa pagkakaabot ng papel, sa pagyuko habang nagtuturo kung paano i-format yung worksheet. Hindi bastos, pero ramdam mo. Yung init, yung paglalapit, yung silence na punong-puno ng tanong. Pero sa bawat kilos niya, wala siyang binabanggit na mali. At ako, hindi rin ako umaayaw, mali ba talaga kung masarap? Masama bang maramdaman mo yung hindi mo nakuha sa sariling pamilya? Galing sa taong hindi mo dapat minahal. Kaya ngayon, tanong ko sa inyo, paano kung hindi mo naman sinadya, pero unti-unti mo nang hinahanap yung init na hindi dapat sa'yo galing? Kung sa bawat ngiti niya, mas lalo mong nakakalimutan kung sino ka dapat. Mali ba kung umasang baka may espasyo rin ako sa kwento niya, kahit pa alam kong hindi ako ang bida? Akala ko, mas magiging madali pagkatapos ng nangyari. Na kapag naranasan ko na yung gabing iyon, kapag nahawakan ko na rin siya sa paraang hindi na lang basta guro't estudyante, mas magiging klaro ang lahat. Pero ang totoo, mas lalo akong nalito, kinabukasan, parang wala lang. Hindi niya ako kinakausap sa faculty room, ni hindi man lang tumingin sa akin nung dumaan ako sa harap niya. Pero nung gabi, may chat. "Ingat ka ha. Message mo lang ako kung kailangan mo ng kahit ano." May kasamang heart emoji. Tapos sa sumunod na araw, tahimik ulit sa school. Pero pag-uwi ko, may paalala na naman, "Kumain ka na?" Sweet. Sweet na parang walang mali. Pero bakit parang kailangan itago? Doon ko na napansin yung mga tingin ng ibang guro. Yung bulungan kapag sabay kaming dumating. Yung tanong ni Ma'am Tess kung lagi ba kaming sabay umuuwi. Yung comment ni Sir Joel na masyado raw akong kampante kay Sir, noon lang ako natauhan. Na hindi pala kami invisible. Na may mga matang nakabantay. At kahit pilit kong binabaliwala, ramdam ko sa paningin nila yung duda. Ang faculty room na dati kong comfort zone, naging lugar ng kaba. Bawat galaw ko, parang sinusukat. Bawat upo ko malapit sa mesa ni Sir, may kahulugan. Kaya tinigil ko. Lumipat ako ng pwesto. Iwas tingin. Iwas ngiti. Pero ang hirap. Kasi sa chat, hindi naman siya nagbabago. Mas sweet pa nga. Mas madalas. Minsan may pa-picture siya habang nasa bahay, may caption pa ng "Namimiss kita." Pero sa school, parang hindi ako kilala. Ginagamit lang ba niya ako para punan yung kulang sa gabi? Pero sa liwanag ng araw, hindi niya kayang panindigan? O baka naman, natatakot din siya. Baka pareho kaming takot. Pero bakit ako lang ang laging nag-a-adjust? Bakit ako lang ang pinipigilan ang sarili kapag gusto kong tumabi sa kanya? Gusto ko sanang itanong sa kanya diretso, pero natatakot ako sa sagot. Kasi baka nga ginagamit lang niya ako. Baka hindi niya talaga ako gustong ipaglaban, baka ako lang yung convenient, hindi mahalaga.
Wala na yung dating gana. Yung dating ako na laging maaga sa klase, laging handa sa recitation, parang nawala. Kasi kahit anong pilit kong ayusin ang araw ko, lagi kong naaalala yung gabi na sinira ko ang sarili ko. Para sa kanya, unti-unting bumagsak ang grades ko. Hindi na ako nakakasabay sa lessons. Minsan, tumatambay na lang ako sa CEC kahit tapos na ang break, para lang makaiwas sa tingin ni Sir, kasi kahit na hindi na kami masyadong nag-uusap sa harap ng iba, ramdam ko pa rin yung presence niya. Yung simpleng sulyap niya, parang panibagong sugat sa konsensya ko. Pero masakit din kapag hindi niya ako pinapansin. Parang gusto ko ng attention niya, pero kapag nakuha ko naman, gusto ko siyang layuan. Gulo, di ba? Sabi ni Ma'am Julie, magpahinga ka muna. Baka kailangan mo lang ng space. Iwasan mo muna si Sir. Pero paano? A-advisor ko siya. Laging andyan. Laging may dahilan para magkausap kami. Kahit patungkol lang sa project, sa school event, o kahit anong bagay, lagi kaming nagkakabanggaan. Lalong sumisikip ang mundo ko. Parang akong nakakulong sa isang kwarto na siya ang pader. Gusto kong sumigaw, gusto kong tumakbo, pero kahit saan ako lumingon, mukha niya ang bumabalik sa isip ko. Ang sakit kasi, hindi ko alam kung galit ba ako sa kanya o sa sarili ko. Galit ako kasi parang siya lang ang may kontrol. Siya ang nagsimula, pero ako ang nasisira. Siya, buo pa rin. Ako, wasak na. Pero galit din ako sa sarili ko kasi ako yung pumayag. Ako yung nagpakalunod. Ako yung umasa. Minsan tinanong ko sarili ko, worth it ba lahat ng to para sa ilang gabi ng lambing? Para sa ilang minutong feeling special? Parang ang mura ko naman. Parang binenta ko ang sarili ko sa presyong hindi ko alam kung kayang bayaran ng kahit anong sorry. Kaya ngayon, gusto ko lang itanong, paano mo babawiin ang sarili mong ibinigay mo ng buo sa maling tao? Paano mo papatawarin ang sarili mo kung araw-araw mong nakikita ang taong nagpapaalala ng lahat ng pagkakamali mo? Tahimik ang gabi. Wala akong kachat, walang tawag, walang ingay, pero sa loob ko, parang may nag-umpugang tanong. Doon ako nagsimulang magsulat. Hindi para kay Sir, hindi para sa kahit sinong lalaki, kundi para sa sarili ko. Kasi baka iyon talaga ang pinakaunang pagkukulang ko, hindi ko pinakinggan ang sarili ko bago ko siya pinakinggan. Sinubukan kong alalahanin lahat, paano nagsimula, paano lumalim, paano ako napalapit. Totoo bang mahal ko siya? O baka natutunan ko lang mahalin yung idea na may taong pumapansin sa akin? Dahil sa totoo lang, bihira akong piliin. Sa bahay, laging si ate. Sa school, laging yung mga mas maayos, mas maganda, mas tahimik. Ako yung laging masyadong malambing.
Masyadong available. Kaya nung si Sir ang unang tumingin sa akin nang may halong pagnanasa, tinanggap ko agad. Kasi feeling ko, sa wakas, ako naman, pero habang sinusulat ko to, nare-realize ko, baka hindi pagmamahal yon. Baka comfort lang. Baka yung init ng chat niya tuwing gabi, hindi pagmamalasakit, kundi kasabwat lang ng katawan naming parehong may pangungulila. At masakit aminin, pero may thrill talaga sa bawal. Yung pagtatago, yung paglalapit ng tuhod sa faculty room habang may ibang guro sa paligid, nakakakaba, pero nakakaadik. Kaya ngayon, habang sinusulat ko to, hindi ko na itatanggi. Naging masarap sa pakiramdam na may isang lalaking may asawa na piniling ako. Kahit alam naming pareho na hindi dapat. Umasa akong baka nga ako yung exception, hindi yung fling lang. At may parte sa akin na gustong maniwala na may halong totoo yung mga yakap niya. Pero mas malaking parte sa akin ngayon ang gustong tanungin, mahal niya ba talaga ako, o gusto niya lang ng taguan, at ako, mahal ko ba siya? O gusto ko lang yung feeling na, for once, ako ang hinahanap-hanap. May dumating na bagong student assistant. Tahimik. Maingat kumilos. Pero sa mga mata niya, parang may alamat na agad. Ewan ko kung instinct lang ba o parehas lang talaga kami ng sugat, pero naramdaman ko yung bigat sa katawan niya mula pa lang sa unang araw. Minsang naiwan kaming dalawa sa office, nagkapalagayan kami ng loob. Hanggang sa nag-open siya. May professor daw na parang masyadong caring sa kanya. Laging nag-aalok ng food, nangungumusta ng sobra, nagpaparamdam kahit wala namang kailangan. At kahit hindi pa niya sinabi kung sino, alam ko na. Pareho kami ng kwento. Pareho ng simula, doon ako napaisip ng malalim. Kung ako noon, hindi naawat, paano pa siya na mas tahimik? Mas bata. Mas mukhang walang ibang kakapitan? Parang gusto kong isigaw, huwag kang mahulog. Pero alam ko, hindi sapat yung salita. Kailangan ng kilos. Kailangan ng paninindigan. Kinabukasan, nagpa-appoint ako sa office ng dean. Hindi madali. Nilalamig ang kamay ko habang naghihintay. Parang gusto kong umatras. Pero naalala ko yung tingin ng bagong AC, yung takot, yung pagkalito, yung pag-asa na sana may magprotekta sa kanya. Ako dapat yon. Pagpasok ko sa loob, diretso akong nagsalita. Walang paligoy-ligoy. Hindi ko ginamit ang pangalan ni Sir agad, pero malinaw yung detalye. Tinanong kung may ebidensya. Sabi ko, wala akong screenshot, pero meron akong kwento. Totoo.
Sariwa. Mainit pa, hindi ko alam kung anong magiging resulta. Baka pagtawanan lang ako. Baka pagtakpan siya. Pero hindi na iyon ang punto. Gusto ko lang pigilan ang paulit-ulit na siklo. Ayokong may isa pang katulad ko na kakainin ng guilt, ng kaba, ng sariling tanong kung siya ba ang may kasalanan. Paglabas ko ng opisina, magaan ang pakiramdam pero mabigat ang dibdib. Kasi kahit nakaakyat na ko, may parte pa rin sa akin na umaasang sana. Sana kahit papano, totoo rin yung naramdaman namin ni Sir, kahit konti. Kahit sandali. Akala ko tapos na. Akala ko yung ginawa kong hakbang sa opisina ng dean ang huling kabanata. Pero hindi pala ganun kadali ang kwento kapag damdamin ang bida, may seminar sa kabilang university. Requirement. Ayoko sanang umattend pero wala akong lusot. Nung pagpasok ko sa venue, bigla akong napahinto. Parang may humigop sa hangin sa paligid ko. Nandun siya. Nakaupo sa dulo ng row. Si Sir E, hindi ko alam kung nakita niya agad ako, pero ako, parang binaril ng alaala ang buo kong katawan. Yung mga huling gabi, yung mga hawak sa braso ko, yung bulong niya habang nagbubura ako ng whiteboard, yung mga tingin niya na parang ako lang ang babae sa mundo. Lahat yon bumalik, lumipas ang mga oras. Pero ramdam kong binabantayan niya ang bawat galaw ko. At nung break, sakto, nagtagpo ang landas namin sa hallway. Napatigil siya, tumingin. Ako rin. For a split second, bumalik lahat. Pero hindi na ako yung dating ako. Hindi na ako yung batang humahanap ng validation sa mga mata ng lalaking may asawa. Ngumiti siya, yung pamilyar na ngiting may laman. Pero this time, wala na akong naramdamang kilig. Umiwas ako ng tingin. Tumalikod. Tumuloy sa restroom kahit hindi ko naman kailangan. Graduating na ako. Ang bilis, no? Parang kahapon lang, nag-adjust pa lang ako sa pagiging student assistant. Ngayon, tinatanggal ko na sa CV ko yung sticker na FA, hindi na ako iyon. Iba na ako, mas tahimik na yung isip ko ngayon. Hindi pa rin ako totally okay, hindi ko rin masasabi na nakalimutan ko na siya. Pero kaya ko nang magsalita nang hindi nanginginig ang boses ko. Kaya ko nang ngumiti nang hindi pilit. At higit sa lahat, kaya ko nang piliin ang sarili ko, kahit hindi ko pa alam kung anong susunod. May mga gabi pa rin na bumabalik sa alaala ko yung mga eksenang parang pelikula. Yung unang beses niyang hinawakan ang kamay ko habang pinapaprint ko ng readings. Yung boses niya habang binabanggit ang pangalan ko sa roll call na may kakaibang lambing. Pero mas malinaw na ngayon sa akin na hindi ako ang problema. Hindi rin lang siya. Pareho kaming may parte sa nangyari, kasi aminin man natin o hindi, may thrill sa bawal.
At minsan, hinayaan kong lamunin ako ng pakiramdam na importante ako sa mata ng isang taong hindi dapat. Doon ako nasanay. Doon ko nahanap yung validation na matagal kong hinahanap. Pero ngayong kaya ko nang pakinggan ang sarili kong boses, hindi na niya lang, napagtanto kong may mga mali akong pinili. Dahil yun lang ang marunong magparamdam na totoo ako, at ang masakit, pag kaya mo nang tanggapin ang pagkukulang mo, saka mo maiisip, hindi naman laging may masama't mabuti. Minsan, pareho lang kayong nasugatan, pero magkaibang paraan ng pagdugo. Kaya ito ang tanong ko sa inyo, mga kaibigan, paano kung ikaw mismo ang pumili ng mali dahil yun lang ang nagpaniwalang karapat-dapat kang mahalin? At paano kung sa dulo, matutunan mong hindi lang siya ang may pagkukulang, kundi pati ikaw? Paano mo papatawarin ang sarili mo kung minsan, ikaw ang nagpabukas ng pinto?